Ganito guys, mag-alaga ng palay. Ayan, tingnan nyo. Naglagay po ako ng medisina at ginamit ko yung portable sprayer. Hi guys, magandang araw. Ayan guys, dahil lumalabas na po lahat ng mga bunga ng palay natin, kailangan natin applyan ng medisina para hindi masayang yung ani ba. Kasi pag hindi tayo mag-apply ng medisina dyan guys, marami ng insekto kasi sinisipsip nila yung bunga ng palay, yung laman ng palay, sinisipsip ng piyangaw. Kaya ngayong araw guys ay mag-apply ako ng medisina, at ang medisina guys ay ipakita ko po sa inyo guys. Ito guys. Ayan. Basahin nyo guys, Inferno. Para sa mga marites, ay para sa mga insekto na uod. At saka ito naman guys, yung Solomon, para to sa mga piyangaw, pang paalis sa piyangaw. At para malaman yung, para timgas yung palay natin, mag-apply tayo ng foliar. Ito po yung foliar, para yung laman ng yung butil ng palay ay masyadong malaman. Ayan guys, mag-apply na po tayo. Ito po yung gamit natin guys, sprayer ay ano to, chargeable. Hindi na tayo mahirapan nito, hindi na tayo magbumba-bumba. Kaya mag-start na tayo guys. At ito guys, nagsimula na po ako mag-apply ng medisina sa aking palay. At ayan, ganyan lang po guys. Ganyan magamit ng portable sprayer. Itong ginagamit ko na portable sprayer ay napaka-easy lang po kasi hindi na ako magbomba-bomba dahil chargeable na po siya. At ayan guys, ganyan lang. Kaso lang nakalimutan ko yung aking face mask. Ay alam nyo naman na importante yung face mask dahil medisina yung linagay natin para hindi natin malanghap yung medisina. Pero ngayon okay naman guys kasi hindi mahangin. Pag mahangin kasi guys ay malanghap mo yung medisina. Pero pagbalik ko guys, pag maubos itong isang tangke ay mag face mask na po ako. Ayan guys, oh, ganyan lang. Dami kasing piyangaw guys. Yung piyangaw kasi guys ay yung palay, yung butil ng palay ay sisipsipin nila ang laman kasi ang laman ng palay ay para pang gatas ba. Hindi pa siya magiging bigas. Naging ano pa, gatas pa po ang laman, hindi pa naging bigas. Kaya madali nila sipsipin. At pag maraming piyangaw guys ay konti lang ani mo. Marami yung ano, walang laman.
Ganyan guys magsaka ng palay. Inaalagaan ko ito ng mabuti guys kasi dito kami kukuha ng araw-araw na pagkain, yung bigas. Number one. Ayan guys, ay medyo kasi lumalabas na po lahat yung mga butil ng palay or mga bunga ng palay. Siguro mga second week sa March ay maharvest na po ito. Sana maganda ang panahon, tuloy-tuloy ang init ba, para madali lang mahinog yung palay. Alam nyo naman yung palay guys, madali lang yan. Mula pagtanim hanggang sa pag-harvest ay ano lang, 110 days lang po siya. 110 days mula pagtanim hanggang sa pag-ani. Ganyan po ang nature ng palay ay 3 months lang, 3 months and 15 days. Ganyan guys. Pero ngayon guys ay parang konti lang ang ani ngayon kasi maraming ano, nangingialam mga peste or mga rats. Ayan guys, thank you for watching guys. See you my next video. Thank you and God bless us all.